Hi guys! Good morning po. Good morning sa lahat. Good morning po sa aking mga subscribers. So, today po ay nagluto po tayo ng pinakbit, no, na nalagay ko na po, nagisa ko na po ang bawang, Sibuyas na pula at saka kamatis.
Sibuyas.
Then, ang karne po natin ay pork na isang bili. So, isang bili, pila palit aning bili?
Pagguhit Isang slice lang.
1/4? Oh.
Okay, go.
Ha? Doon na doon.
Kung maligo ka, paspasi.
Yan.
Ano kayo ito, ang
So, ito na po ang pinakbit namin. So, nandito po kami ngayon sa Atok Benguet po ng asan ni diri dapit?
Atok.
Atok Benguet, no?
Benguet. Benguet Province.
So, nagbakasyon po kami dito. Dito kami nakatira sa Pride House ng kaklase po ng husband ko. Ito pong Pride House na tinitirahan namin ay pinaririntahan po nila, no? 750 per head per night, no? Per night. So, 750 per head per night. Then, libre na po ang mga kagamitan pwede natin gamitin. Katulad nitong gasol, no? Mga tubig, heater, yan.
Muna ko na.
So, ayan, ito na ang aming almusal. Diyan, na yun. Itong almusal namin, longganisa.
Vigan. Ang ganun.
From Vigan. Then, yung piniprituhan po namin ay, yun na lang po ang ginamit ko na nilutuan po ng pinakbit. So, ayan po. Iposa na.
Nangapila ka na?